What's up, mga gonggong? Ha, dito tayo sa beach. <laughs> Dito tayo magre-relax ngayon. Magpapapawis at tatambay ng konti. <laughs> Okay. Sobrang malas namin. Nasira yung payong namin. Dun sana kami sa may beach side. <laughs> So tatakbo muna tayo. Papapawis muna tayo. Ay. Ang daming tao ngayon dito, guys. Dahil holiday, karamihan ng tao sawa na sa mall. Nandito sa may beach side. <laughs> Dami. Ito yung tinatawag na Kite Beach dito sa may Jumeirah. Dito kami madalas pumupunta pagka gusto namin mag-breakfast, gusto namin maligo sa beach. Medyo malayo sa lugar namin. Around 45 minutes drive. Pero sulit. Makita nyo, dami mga kainan dito sa side na to. Kompleto yan. Meron pa dito volleyball area. Tignan nyo. Meron din mga water sports activities. At banda ron, merong skate park. Etisalat Skate Park. Ito guys, tignan nyo, volleyball court. Ang dami nag volleyball sa beach, sa sand. Tapos dito, makikita kayo mga cottages din nyo. May tennis court din. At ang dami rin siyempre tumatakbo dito. Hindi ko alam kung gaano kahaba yung runway dito. Pero mahaba to sigurado. Tingnan nyo naman ang beach dito guys, mga gonggong. Ang linaw, sobrang linaw. Ang ganda ng beach dito. Actually sa area na to sa Jumeirah. Kaya ang daming tao pumupunta rito. Pag holiday, pag weekend. Perfect spot talaga to. Perfect spot.
And mga gonggong, eto tinatakbuhan natin na runway. Ang dulo nito doon sa tinatawag nila na Burj Al Arab. Ito, papakita ko sa inyo banda ron pa. Burj Al Arab, isa yun sa mga 7 star daw dito sa Dubai na hotel. Pinakamahal na hotel dito sa Dubai. Isa sa pinakamahal. Ito guys, papakita ko sa inyo. Kita nyo yan, yung parang sa likod ko, yung parang triangle shape na building. Yan yun. Yan sa pinaka luxury hotel. At makikita nyo guys, ang gaganda ng bahay dito. Tingnan nyo. Tangina. Para ka nasa Beverly Hills. <laughs> Okay, let's go. Alam niyo mga gonggong, para sa akin, mas ideal puntahan yung mga ganitong outdoor kaysa sa mall. <laughs> Mas nag-i-enjoy na ako ngayon dito sa mga ganito. Unang-una, syempre dahil tipid. <laughs> Di mo kailangan gumastos na masyadong malaki. Pangalawa, feeling ko mas healthy yata yung ganito outdoor. Mas papawisan ka, makakapagpaaraw, matutunaw yung sipon, mga ubo. <laughs> Tsaka mas exciting kaganito sa outdoor. Kahit yun nga lang, mainit, <laughs> maaraw. Kung naguglutathione ka, hindi ka pwede sa mga ganito. <laughs> Yung isang buwan mo na ininom na glutathione, 5 minuto mo lang dito, sunog ka na ulit. <laughs> Putang ina. Oh, konti pala yung tao dito sa side na to. Dapat pala dito kami pumunta. Tingnan nyo guys. Oh. Tangina, kakakonti. Samantalang doon sa side na yun, parang piyesta, parang may piyestahan. Dikit-dikit. <laughs> <laughs> At ang isa pang challenge dito, mga gonggong, eh yung parking. Wala akong makukuha ang parking pag ganito. <laughs> Pag ganitong may holiday, dami tao dito sa beach. Doon pa kami nagpark siguro mga less than 1 kilometer away from the beach. <laughs> Eh normally may parking dito sa side na to, kita nyo. Dami niyan. May dedicated parking ka pa banda ron. Pero wala, ang daming tao. <sighs> At hindi lang runway meron dito. Tingnan nyo. Yung green na yan yung runway. Meron pa dito na parang bike lane. Yan o. Bike lane tsaka scooter lane. <sighs> Okay. Paspas na tayo. Takbo na tayo banda rito. <sighs> Okay. Ang layo na naman takbo natin, guys. Nandito tayo sa kabilang dulo. Tumigil muna ako para tingnan tong area na to. Ngayon ko lang nakita to eh. Tingnan nyo guys, may parang electric tower dito. Hindi ko alam kung para saan to. Parang wind turbine yata to. Tingnan nyo. Yan na tayo nag-generate ng power. Parang natural generator. <laughs> Ganda ng view dito guys. Tingnan nyo. Panis. <laughs> Ganda talaga ng beach. Ang sarap na sariwang hangin. Nakakapag-unwind. <laughs> Ano? Oh. Parang gusto ko tuloy maligo sa beach. Grabe. Nakaka-tempt biglang mag-dive doon sa gitna. <laughs> Ang ganda. Kaya naman na binabalik-balikan talaga namin itong lugar na to. Dahil sa ganda ng ano, ng view dito. Sariwang-sariwa yung hangin. And at the same time, pagka nagutom kayo, madami mga restaurant dito sa tabi na to. At pag dumilim, may mga bar din dito. <laughs> Kaya mag-enjoy ka talaga dito. Yung area, eh, budget friendly naman siya. Hindi siya ganun kamahal kumpara sa ibang beachside dito. Doon sa unang yung isang pinuntahan natin sa may Palm Jumeirah, nung nag-rent kami ng kabana, yun medyo pricey doon. Pero dito, medyo budget friendly itong lugar na to. <clears throat> Pangmasa ika nga. <laughs> Pero ang problema lang dito is hindi kayo pwede mag-ihaw dito. Bawal mag-ihaw dito.
So kung gusto mo kumain, pwede kang magbaon or pwede kang bumili na lang o kumain dito sa mga restaurant sa paligid. Okay guys, tuloy-tuloy na tayo ng pagtakbo. Pabalik na tayo. Mamaya susukatin natin kung nakailang kilometro na tayo. Okay? Pero malayo-layo na rin yung natakbo natin eh. Eto pa mga gonggong, tingnan nyo to. Ayan. Solar portable charging station. Pwede kang mag-charge dito ng mga mobile, mga gadgets mo. Tinan mo. Ayan o. Ayan. Nakakonect yan dito. Yan yung pinaka parang yung solar niya, solar panel. Pero nakakapagtaka lang dahil wala nagcha-charge dito. <laughs> Normally laging puno to eh. <laughs> Mga gonggong, tagaktak ang pawis natin. Pero mabilis natutuyo dahil malakas yung hangin dito. Dahil nga medyo malamig na konti yung simoy, natutuyo kagad yung pawis. Pero okay lang, magpapalit na lang tayo mamaya ng sando. Mahalaga na pawisan tayo. At na-enjoy natin itong beach side. Nakakalimutan ko, may scooter nga pala ako sa trunk. Pwede mag-scooter dito, eh, mahaba din yung scooter lane. Pero parang walang bisa eh. Pagka nag-scooter ka, hindi ka masyadong papawisan eh. Parang mas maganda yung ganito na tatakbuhin mo manually. <laughs> Kapagod guys. Pabalik na tayo. Malapit na tayo dun sa may start point. Babalikan na natin si Mrs. doon at baka nagsha-shopping na yun doon. <laughs> At mga gonggong, nakalimutan ko sabihin sa inyo, libre nga pala dito, walang entrance fee dito. Kasi public beach to, pero napakaganda. So, patunay lang to guys na karamihan sa mga magandang bagay ay libre. <laughs> Hindi mo kailangan gumastos ng libo-libo para lang pumunta sa mga magagandang lugar. Dito pa lang, goods na goods na eh. Tingnan nyo naman. Oh. Diba? <sighs> At syempre, nasa inyo na yon kung mag enjoy kayo eh, hindi. Pero para sa amin, enjoy kami sa mga ganito simpleng bagay lang. Simple na libre. <laughs> Yun nakakatawa dun, eh, libre. Syempre, Pilipino tayo, mahilig tayo sa libre. <laughs> Ito yung matindi mga gonggong, itong play area na to, tingnan nyo. <laughs> Yung mga ano, tumatalon yung mga bata. Tapos tumatalon ng mataas. <laughs> Last time, may nakita ko dyan parang tinilador yung bata pataas. <laughs> Oh, tangina, may mga tindahan na dito. Tignan nyo.
Ah, mga ano to, mga beach outfit. <laughs> Ayos, ayos. <sighs> Medyo mababa na ng konti yung araw. Malapit na mag-sunset yata. At nakabalik na tayo dito sa start point. <sighs> Marami na nag-aalisan, pero marami rin dumadating. <laughs> Ang hindi ko lang alam guys, eh, kung pwede dito na ano, overnight. Hindi ako sigurado. Pero yun na, may mga nakita akong tent eh. Pero hindi ko alam kung pwede mag-overnight dito, pwede mag-camping. Okay mga gonggong, nakabalik na tayo dito. Ang haba ng tinakbo natin. More than 3 kilometers yata yun. Upo muna tayo dito. Ay, may kumakain dito. Sandali lang. Miss, pwede po bang makiupo dito? Pwede po ba makainom?
Hindi. May magagalit.
May magagalit? Eh, wala akong pakialam kung magagalit. Oh, na ako eh. Pwede ba akong makainom dito? Tsaka makikain ng pagkain, no?
Ikaw magbabayad, ha?
Ikaw, eh, na-order mo na eh. Oh, tayo na guys, swerte. May mabait na kabayan dito na nagpakain sa atin. Nagpa-juice pa. Ah, ano yun? Ang pait! Ano to? Watermelon. Pawisan ako doon.
Tumakbo ka na doon?
Ang sarap ng takbo ko doon.
Tumakbo ka na doon?
Nakaikot na ako. At kitang-kita nyo naman mga gonggong. Healthy, healthy na talaga tayo ngayon. Kita nyo mga kinakain natin, brads. Kiwi, watermelon, dragon fruit, pineapple, blueberry. Napaka-healthy nito. <sighs> Tangina guys. Medyo nabitin ako dun sa takbo na yun ah. So magtutuloy tayo dito banda rito sa may beach side. <laughs> At may nakita ako dito na parang kids playing area. Tingnan nyo. <laughs> Parang ang saya dito ah. May mga matanda din eh, mga nagpapanggap na bata. <laughs> No. Kunwari, binabantayan yung anak pero siya yung naglalaro. <laughs> Okay, takbo tayo dito sa buhangin. Oh, ganda. Napakalaki pala talaga nitong area na to guys. Tingnan nyo. May bandang dulo pa doon sa may banda ron. Parang may parang port, mga naka-park na mga bangka. Ano nyo?
Ay, mga nakaparadang bangka doon. Tingnan natin kung maaabot natin ah. Medyo mababa na yung araw. Mainit pa rin ang konti. Masarap pa rin magpapawis. Dire-diretso lang tayo. Hindi niya natatanong mga gonggong, no. Mas mahirap mag-jogging dito pag sa buhangin. Mas maano yung puwersa. Mas mahirap takbuhin. At na ako maalala nyo, hindi sa vlog natin na si Kamaraw doon sa Fujairah Beach, iba naman yung ano doon. Iba naman yung buhangin doon, mas malambot, mas mabilis lumubog. Dito okay pa, pero doon talaga ang hirap maglakad, hirap tumakbo. Pero in general, mahirap tumakbo sa buhangin. Dagdag puwersa, kaya dagdag exercise. Okay, sige. Paspas lang tayo. Try natin makabot doon sa dulo. Alright mga gonggong, nakarating na tayo doon sa dulo. Unfortunately, sarado yung ano, pinakaparang pier. Hindi natin makikita yung mga bangka doon. At nagbabasa-basa ako ng mga comments sa previous vlog natin. Shoutout nga pala sa iyo, Marlo Diaz, Mark Gumabay, aka Solo. Kumusta sa inyo mga gonggong? What's up? Salamat sa suporta. Okay, pabalik na tayo. Okay na siguro yung takbo na yun. Magpapahinga na tayo. Tingnan natin kung pwede tayo maligo sa beach. Wala yata akong baong brief eh. <laughs> Tingnan natin. Okay, habang pabalik ako, may nakita ako na parang maliit na bahay dito. Tingnan nyo guys. Dito sa may kalagitnaan ng beach. Naupo muna ako dito para magpahinga. Medyo malayo pa yung pabalik natin. Napaka-peaceful, napaka-payapa, napakasariwa ng hangin. Guys, ito yung mga ideal holiday. <laughs> Putang ina. Sa sobrang kamalasan lang talaga namin. Nasira yung payong. <laughs> Naiwan yung SD card para sa camera. Kaya mobile lang ginamit natin ngayon pang vlog. Okay lang. <laughs> No camera, no problem. May mobile. <laughs> Sarap ng hangin dito guys. Sarap mag muni-muni. Sana laging ganito, no? Yung panahon. Hindi masyado mainit, hindi masyado malamig. Nakakagala ka. May free time ka. Walang masyadong trabaho. Ano kayang feeling nun, mga gonggong, no? Yung tipong babangon ka lang sa umaga, nasa harap ka ng beach. Okay, magpapapawis ka, kakain ka ng breakfast. Kung may business ka, sisilip ka lang sa business mo. Yung hindi ka na magtatrabaho, hindi ka na nag-aalala, nagigising ka ng 9 o'clock, papasok ka, uwi ka ng 6 o'clock. <laughs> Hindi nyo ba naisip yun guys? Hindi nyo ba na-imagine yung sarili nyo one day na Mapupunta sa ganong kalagayan. Ano kaya ang pakiramdam nun, no? Kaya minsan parang ang sarap din maging mayaman eh, no? Ano kayang feeling ng mga mayayaman? Yung mga tipong pag-iisip, magbibilang lang ng pera. <laughs> Pag-iising, magbibilang din ng problema. <laughs> O kaya ano, sarap, no? Minsan talaga kapag ka mga ganitong oras na re-realize mo na ang sarap, sarap mabuhay. <laughs> O ang sarap magbakasyon. Di ba? Minsan lang naman tayo magbakasyon ng ganito na medyo mahaba-haba eh. Kaya enjoy na natin. At katulad nga ng sinasabi ko, hindi mo naman talaga kailangan gumastos ng malaki para maging masaya. Depende na lang sa'yo kung ano magpapasaya sa'yo. Pero marami sa mga bagay na maganda at masarap sa pakiramdam, eh libre. Okay, hindi mo kailangan gumastos ng libo-libo. Marami sa mga nasa paligid mo ay mga libre lang. Okay. <clears throat> Kaya yun. Enjoy life. <laughs> May gusto sana din akong puntahan na isa pang lugar eh. Kung maaalala nyo, yung mga vlog natin ng Easter Sunday, may nadadaanan tayo doon na parang mga rental motorcycle para sa disyerto. Mga desert motorcycle, desert buggy yata kung tawagin nyo. Parang gusto kong itry yun eh this week. Tingnan natin, maghahanap tayo ng reservation kung pwede tayo magpabook. Tete, eh, para ma-experience naman natin yon. Else, hanap tayo ng ibang pwede natin puntahan. So hindi tayo papayag syempre na matatapos ang holiday natin na wala tayong mapupuntahan na mga lugar-lugar. Since hindi tayo nakapag-travel, pipilitin natin makapag-enjoy, <clears throat> makapasyal within the UAE this holiday, okay? Okay mga gonggong, medyo sinaswerte tayo. Nandito pa ulit si Kabayan sa restaurant. Tatanungin natin kung pwede tayong makahingi ulit ng pagkain. Miss, Kabayan, pwede ba makikain ulit?
Sige po. Kain lang po kayo.
Ha? Pwede ba mag-request sa Amerikano?
Ano yun? Amerikano?
Hindi ko gusto yung juice niya.
Ah, sige. <laughs>
Ah, napakabait talaga ni Kabayan. Nag-request tayo ng Amerikano, bibilan tayo. Tayo na ganun lang yan guys. Kapalan lang ng mukha yan eh.
Gusto mo Amerikano?
Alright mga gonggong, nakakuha tayo ng spot dito malapit sa beach. Tingnan nyo. Ah. <laughs> Malapit na mag-sunset. Hintayin natin yung sunset. At the same time maliligo tayo sa dagat. <laughs> Dahil mga bata. Nag-umpisa na mag-uwian yung mga tao dahil nagsasarado tong beach na to around 7 PM yata pag bumaba na yung araw. Pero hintayin natin na mag-sunset ng konti, liligo tayo para mahugasan natin yung pawis natin.
Ganda, sarap ng hangin. <laughs> Mga gonggong, nascam tayo ng dagat. Uy, ang lamig ng tubig. Ah, angaligtig ako. Ang init ng kapaligiran pero ang lamig ng tubig, para ka nasa freezer. <laughs> Ayoko na. Pero ang dami naliligo. Ay na. Mga gonggong, ito na ang sunset. Ganda oh. Kabayan, ano yung binabasa nyo?
Kompleto.
Parang kanina ka pa dyan sa page 1 na yan ah.
<laughs> Ay, hindi.
Ganda ng sunset mga gonggong. Alam nyo mga gonggong, kapag summer na talaga dito sa Dubai, kapag mainit na talaga yung panahon, mataas na yung humidity, mainit na rin yung tubig. Yun ang masarap iligo dito sa dagat. Talagang parang ano, parang pinapakuluan ka sa isang malaking bowl. <laughs> Parang ka nagsasauna. Pero masarap. Ang problema mo nga lang, kapag umahon ka at umapak ka sa buhangin, mainit din yung buhangin. <laughs> So, hindi ka tatagal ng walang tsinelas. Pero overall, yung tubig, mainit, sarap iligo. Ang problema nga lang, pagka tapos ka na maligo, magbanlaw ka na, tapos nasa sasakyan ka, tagaktak naman ang pawis mo. <laughs> Dire-diretso yung pawis mo. So, ligo at ligo at papawis na yon at the same time. 2 in 1 yon, ika nga. At makikita nyo rito guys, ang ganda rin ng buhangin dito. Itong hinihiga ko, buhangin lang yan. White sand, ika nga. Maganda yung buhangin dito, hindi masyado malambot, hindi masyado matigas. Tama lang. Ito talaga yung literal na buhangin sa beach. <laughs> Pero marami nagsasabi na parang man-made din lang daw to eh. Tinambak lang daw itong buhangin na to eh. Hindi ko alam ah, pero nung nag-start namin pumunta rito, puti na to eh, ganito na to eh. Pero sabi ng mga tao matagal na rito sa Dubai, tinambak lang daw itong mga buhangin na to dito nung ginagawa tong area na to. Sayang mga gonggong, dapat pala nagbaon ako ng beer. <laughs> Sarap uminom ng beer habang nanonood ng sunset. Habang pinagmamasdan ng mga alon sa dagat.
Kukunti lang tao guys, kukunti lang tao. <laughs> Kukunti pa yan mga gonggong, nag-aalisan na yung iba eh. Ang ganda. Banda ron pa sa dulo guys, makikita nyo may mga nagpa-paddle boat. Meron din nagje-jet ski. Sari-sari. <sighs> Tapos na tayo maligo dito sa beach mga gonggong. Eto na yung sunset. Tuluyan ang bumaba yung araw. Nag-aalisan na yung mga tao. Nagpe-prepare na rin kami <sighs> para magbanlaw <laughs> at makaligo na ng maayos. Wala lang ako dalang sabon. Pero hindi na, sa bahay na lang ako magsasabon. <laughs> Beautiful, beautiful day. Tapos bibili kami ng bagong payong. Tsaka bibili rin kami ng parang half tent katulad nitong nasa likod namin. Para kapag next time na nag-beach tayo, may maayos tayong payong tsaka maayos na lagayan ng gamit, tsaka higaan na rin at the same time. Maganda yun eh, masarap yun eh. May higa ka lang dito sa tanghali, tutulog ka. Paggising mo, high tide na. <laughs> Wala nang araw. <laughs> Ayun nga. Salamat guys sa pagsama sa amin. Natapos na natin ang day 11 ng ating 30 days fitness challenge. Pag-relax na tayo dito sa beach. Okay, Mamba out, peace out, stay safe, see you next time, okay? Okay, utangin na mga gonggong, may problema ako. Naligo ako sa beach. May dala pala akong extrang brief. Pero wala akong dalang extrang short. <laughs> Tignan nyo. <laughs> Putang ina, nakatapis lang tayo ng malaking towel dito. <laughs> Putang ina, akala ko talaga nakapagsilid ako ng short doon sa bag ko. Wala palang laman. Brief pala yung naisilid ko. Wala palang short. Lakas ng loob kong maligo <laughs> kanina. Putang ina, isip. Bad trip. Diba? Layo pa naman ng parking dito sa beach. <laughs> Maglalakad pa kami ng less than 1 kilometer. Hindi naman siguro mapapansin to. Sabihin naman, eh, putang ina, wala sigurong brief yun. Walang short yun. Kaya nakatapis lang. <laughs> Yeah, tangina mo. Putang ina, problem. Tingnan natin.
Yeah.